Umabot na raw sa mahigit seventy-six million pesos ang halaga ng tulong na naipagkaloob ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga individual na naapektuhan ng oil spill. Ito ang inihayag ni D S W D Undersecretary Diane Cajipe sa pagdinig ng House Committee on Ecology na naganap nito pong Martes, August twenty, hinggil sa M T Terranova at motor tanker Jason Bradley na sangkot sa maritime incident sa Bataan. Aniya, partikular na tinukoy ng ahensya ang mga mangingisda na naapektuhan sa mga lugar kung saan nagdeklara po ng no-catch zone at fishing ban. Sa naturang halaga, mahigit fifty-one million pesos ang tulong pinansyal, habang higit twenty-five million pesos naman ay sa pamamagitan ho ng mga tinatawag na family food packs. Ipinamahagi na raw ng ahensya sa naturang o ang naturang assistance sa higit one hundred sixty-seven thousand individuals sa two hundred seventy na mga barangay sa Central Luzon at sa Calabarzon. Samantala, tiniyak ng opisyal na patuloy umanong paghahatid nila ng tulong sa mga biktima ng oil spill habang nananatili ang banta at epekto nito sa kabuhayan ng mga mangingisda.